Ikaw ba yung tipong tao na nagpapanik? Kasi ang bilis ng panahon, tapos kinabukasan may trabaho na. Huwag kang mag-alala, I got you. Lakasin natin ang loob mo. Ito ay sariling opinion ko lamang, pwede niyong tularan, nasa sa inyo na po yun. Isipin mo lang na habang araw-araw ka pumapasok, eh, nagiging mataas yung worth mo. Nadadagdagan yung kaalaman mo araw-araw. Depende na lang kung trusted ka. May mga amo kasi na ano lang yung trabaho mo, yun lang din ipapagawa sa'yo. Amo naman na, hala, bigay ng bigay ng bigay ng bigay. So, nasa sa'yo na yun kung sulit nga ba o dapat tanggapin. Hanggat may naniniwala sa'yo, patuloy ka lang. Isang senyales yan na hindi ka nila kayang pakawalan. Isipin mo na lang na sa bilis ng araw, di ba makakapagbayad ka na ng bills? Magkakasweldo ka na. May maipapadala ka na sa mga nanghihingi sa'yo. Ilan lang yan sa mga encouragement na maibibigay ko sa inyo. Nasa inyo na kung kayo'y maniniwala o hindi. Ang importante, makamit mo yung goals mo. Alam ka pa kung papaano palakasin yung loob mo? Comment mo lang.